Mailag makuan ni guys, ma-perfect ni mga kapobre. Ano unsa to kadugay na ko tigluto, one-sided na di na naman ko makabalo oy. Agay. Ano nangyari? Kaganiha oh, tanawa unsay tsura. Dalawan ah. Init ra ba kaayo. Naay luwag wa gyud nako gigamit. Kay diri gyud ko sa kutsara. Saan man siya? Agay. Amot na ni pagkakuha na daw sa Kadugay. Ouch! Mao na siya. Oh, di ba?